Mapagpalang araw mga guys, mga kabindors, bibisitahin natin ang mag-amang Tatay John at K C. Ngayon ay nakakuha tayo ng pagkakataon. Ano Tatay John, kumusta? Ha?
Di ba ang
Parang uulan na naman Tatay John ah. Nasaan si, ano, K C?
Andyan. Tawag ka.
Ano K C? Ano yung dala mo?
Pe.
Ha?
Pe. Mga basura niya po.
Basura? Hala. Ah? Bakit basura ang dala-dala mo?
Kahapon po, nadulas po ako dito.
Nadulas ka na naman dyan.
Pag ganun po ako. Ilalim po tuloy ang ilalim. Ay, ulan naman oh, huwag naman po ulan.
Malapit na naman yung ulan ah.
Ano po, si ate po natulungan po ako dito. Tsaka ni Casey.
Ano K C, malungkot ka? Di ka ngumingiti ah. Ha?
So, so,
Eh, ano ta Tatay John, hapon na ano? Ah, nag, ano na kayo, nagmerienda na.
Hindi pa pa po.
Agoy.
Wala na sila pong kape.
Kaya nga, bili ka muna kape para magkape si Tatay John at saka si KC.
Opo.
Gusto mo kape?
Apo. Awa.
Ha?
Apat.
What? Oh, mabil mabilis.
Apat. Dalawa lang. Oo. Doble yan. Hindi. Hindi. Man.
Apat?
Apat. Napapili niyo po yan. Hindi na siya makakabalik yan. Ako na.
Uy, wag, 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 wag kang lalayas. O pangit yung lalayas ka.
Ako na lang po kasi babalik agad ako.
Hmm. Ikaw, baka hindi ka rin makabalik.
Na, hindi naman ako, ano, may wala naman ako pensanan.
Ha? Ay. Hmm.
Naaral ako.
Nag-aaral ka?
Yeah.
Oh, bili ka ng ano, para makamerienda kayo.
Kapit lang ka po.
Oh, sige. Tapos ibalik mo kay Tatay John yung sukli, ha?
Na, uh, na.
Totoo na.
Kuya.
Hmm. Sige, samahan mo si ano. Gusto mo sumama doon kay ano?
Ito.
What? Ah, sige, sige.
Wala.
Oo, walang laman.
Wala. Wala.
Oo nga, Tatay John. Pati yata yung mga ano yon, walang laman.
Wala nila kami.
Eh, oo nga.
Oh.
Sabagay, uulan na Tatay John, mapupuno yan.
Tama, hindi nila.
Medyo, ah, ano na yung, oh.
Pagkita.
Kanino, kanino itong mga alaga?
Tissue.
Kay Angelica.
Oh.
Malalaki na.
Ay.
Parang tatatlo na lang.
Natay na.
Kinat kinatay na.
Natay.
Kailan kinatay?
Yung
Tissue.
oh.
Tawa.
Dalawang kinatay.
Oh.
Binigyan ka naman. Hala, bakit di ka binigyan? Di ka pinaulam? Kayo ni KC?
Ano? Ano?
Bakit hindi kayo binigyan ng ulam? Nagkatay pala eh.
Natay na.
Mamaya!
Dito.
Ya.
Eh, hindi ko pa ano nakikita. Baka busy Tatay John. Kaya hindi siya nakakapunta rito. Hmm. Da- wala nang damit?
Hmm. Ako rin, hindi.
Hmm. Oo, eh, di lang nakakapunta dito yun. Siguro busy, Tatay John.
Hmm.
Kaya hindi siya nakakapasyal.
Hmm.
O kaya kung ano, kasi siyempre ano yun, ah, may sakit yun, Tatay John.
Hmm.
Di ba mayroon yan, ano, yung diabetes.
Hmm.
May diabetes siya. Baka sinusumpong ba ng diabetes niya kasi yan ang ano niya, sakit ngayon.
Hmm.
Kaya hindi siya nakakapunta dito, nakakapasyal sa inyo.
Sige, tama. Tawa.
Dito lang tayo.
Eh.
Hmm.
Ana.
Saan ka sasama?
Ah. Video. Eh. Tama.
Ah,
Hmm.
dito lang daw kayo kasi wala na kayong bahay doon. Hmm. May nakatira na yung bahay nyo doon. Dito lang kayo. Sige, magtimpla ka, K C, para makainom kayo kape. Mm-hmm. Yung ano, Tatay John? Ano yun? Ah,
Hindi na ulam namin, yun lang. Kaya dito lang ako, dito hindi ako
mm, may mainit na na tubig, K C. Wala pa.
Tuloy, tubig.
matulog.
Sige, magpainit ka tubig para makapagkape si Tatay John at ikaw.
Tubig, walang tubig.
Po.
Mm. Painit ka tubig.
Na, hmm. Nada,
Oh, tama.
wala.
Wala. Sige, igib ka, igib ka, K C.
Sige.
Mm, bigyan mo Tatay John bayad. Lima lang yata yan.
Tama.
Lima.
Hmm.
Yun.
Ah, tubig.
Yay!
Ito, oh,
Baba! Ano?
no,
Ayo. D J. D.
Hmm.
D.
Hmm.
ito,
Sino, ano yan, Tatay John?
ito,
Saan?
ito,
Si K C? Saan nagpunta?
ya,
Ah, naggala-gala.
oh,
Ala. Buti na ka umuwi. Huwag ka magtatagal, K C. Oo, ulan, oh. Hmm. Ah, dyan pala si K C nag-iigib mga kabindors. Medyo masama ang panahon. Ayan mga kabindors, eh. Kaya nagmamadali akong lumisan umuwi. Kasi baka abutan ako ng ulan.
Excuse me po.
Ang lakas ni K C ah. <laughs> Kaya. Eh, siyempre malaki ka na. Kaya-kaya mo na, ano.
Tubo po.
O, ayan.
Ah, sige, sige, magpainit ka na K C ha. Okay. Ah, sige, Tatay John, hindi na ako magtatagal. Pinasyalan ko lang kayo kasi ah, day off ko ngayon, ano. Ayan. Eh, yan naman, mamaya siguro, baka umulan, magkakaroon ng laman yan.
Hmm.
Yung ano, yung drum ninyo.
Hmm.
Tapos, ang bibilhin nyo na lang to, yung doon na lang yung panggamit ninyo.
Hmm.
Yung ano, malinis na tubig.
Hmm.
Para sa pag ano nyo, saing or pag-inom.
One. Hmm.
Mm. Kasi mahina tayo ngayon, Tatay John, ng budget, ng ano ba, di ba?
Hmm. Hmm.
Eh, ano talaga.
Buta
Mm.
kaya kaya so di tawag to kaya bigay no so
Yung ano mo, yung sakit mo, yung ano, yung dito, masakit. Yung kabilang katawan.
kaya di di ako bumili
Mm. Eh, yan nga Tatay John, kasi minsan nagkakaroon ng kuan, yung nagkukulang din ng budget, kaya ganon.
kaya
Ah, okay, sige Tatay John, at baka umulan, maabutan ako ng ulan at ah, ano na ako.
kaya
Ha, Tatay John?
hmm.
Okay. Ayan mga kabindors, ay pauwi na tayo at nagbabadya yung masamang panahon. Ah, shout out sa inyong lahat, sa inyong mga viewer. Ah, thank you so much po.